To say, our Flores.
What's up guys? Muling nagbabalik Terdong TV. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na siguradong mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, Uy, Gogi! Ang sakit nun! <laughs>
Mane, mane, pinirito nga mane, kung walay mo palitane, labay sa kulangi, motorok pa mane, utalaga silong sele, okay rane, ako mane, lami mane, oh yeah, break it down yo, yeah.
Ito na papalit kay Flow G. Si Boy Mani. Mani, Mani.
Sarap ba to?
<laughs> Ilaw pa yun, di ba?
Ay, tanga, hindi. Sasawsaw mo muna. Ay, sasawsaw mo pala yun. Kala ko ano.
<laughs> Sabi na niluluto pa yun, di ba? <laughs>
Ay, yan ang sinasabi ko sa'yo eh. Lulutuin pa pala.
Hayop! Subukan mo magkamali ng sagot, sabi ni ate. Eh, nakita yung camera. <laughs> Ay, gagi. Napagtripan pa nga si classmate. Ano? Ay! Kasama rin pala ng titrip yung nasa likod na babae. Kung ako sa'yo, ate, pagsasampalin mo yung mga yan, ewan ko na lang kung di magsumbong sa magulang yung mga yan. Ay, gagi. <laughs> Ano ba to sinadya ba?
Okay pa yung sangay. Sangay. Isa lang.
Wow! <laughs> May balot na si ate, ha? Binulsa pa. Oy, cellphone nyo, wala na. Kinuha na nila doggy.
Hoy, exotic handsome, anong ginagawa mo dyan? Makikiyakap ka rin, ha? At daya mo naman, di mo ko sinama. 300 lang, ses, reband. Book now. <laughs> Hayop na reband yan!
Talo!
Para may galit. Dahil siguro 300 lang ano. Nako. At mahihiwalayan si ate mamaya. Nako.
Huy!
<laughs> Huwag mong dilaan, inumin mo. <laughs> Jowa reveal. Yung galit ni ate. <laughs> Ang cute na nakakainis eh.
Gusto ko po siya makita. Gusto ko po makita sa mata niya na sabihin po niya sa akin, mahal niya ako.
Ako din.
Candidate number 7.
Kaloka, tinanggal ang wig.
Meaning to say, our Flores de Maricones queen is candidate number 5, Miss Yuki Ito.
Uy, pogi! Ba't mo naman tinanggal yung wig? Nakalbo tuloy. <laughs>
Candidate number 5, Miss Yuki Ito.
Oh, maganda pa rin kahit kalbo, ano? Panira naman yung nagtanggal na yun. Porket siya yung nanalo ng crown? Tatanggalin mo yung buhok? Ang bastos mo naman. <laughs> Opak, oh. Ganda pa rin ni Akla.
And there you have it, ladies and gentlemen, the winners of Flores de Maricones Battle of Queens.
Nice!
Siguro kinagat ako ng aso kasi rabies. Kitang
Ah.
Oy, kinilig.
<laughs> Samahan kita. <laughs>
Kinilig.
Rabis ba naman eh? Siguradong ikilig yun.
Kinilig ba?
<laughs>
Ala! Ala!
Mama, puro ka basketball ha?
Ala!
Nako po!
Itana! Ala! Nakaungay ito!
Yung nanay mo na nagdala pa ng chainsaw para putulin yung ring.
Ala! Ala! Sige, pinagpil.
Grabe naman, mami! Wala kang awa! Sana pinauwi mo na lang yung anak mo, no?
Ala! Ala!
Grabe siya. Sayang yung effort ng mga nagtayo niyan, pinutol mo lang, mami.
Ipatadiri yung manen!
Kawawa sa'yo, manang.
Kara na tapay buste.
Kawawa yung poste sa'yo. <laughs>
Diwata, oh guys, oh. Diwata. Sige na, guna. Diwata.
Gusto nyo bang picture kay Diwata? Ah, hindi na kayo pinapansin yan minsan.
Sarap pala yung pares mo.
Oh, nakasimangot na yan, hindi na ngumingiti.
Tumutulo na.
Diba? Kapagod, diba? Ba't parang di masaya si Kuya? <laughs> Congrats po sa inyo nga bagong baby girl. Nako po. Hala ka. Ay, grabe. Ito yung pasarado ka na, tapos bigla may kumatok para kumain. <laughs>
Talo!
Sama ng loob mo, kuya, ha? Baka sumakit yun siya ng kakain niyan. Pak! Galit na galit. Gusto manakit. Bakit nga ba kasi nag-lock? So, yun yung topic nila. Itanong natin kay John Lloyd pati na kung bakit ganon.
Wala, dili makita. Ibak. Respeto, good girl.
<laughs> Biglang baik siya eh. <laughs> Kaya ganyan talaga sa Catholic school. Basic.
Oh, putang ina.
Basic nga. What? Ganito pala dapat ang gawin para makalibre sa taxi. Sumabit.
Stroll muna with the gang.
<laughs>
Ano yun? Kapag pogi nagko-construction, hardworking. Pag kami mga pangit, mas okay na yan kaysa magnakaw. Gara baga.
Gara, no?
Ang ngiti, di na nga mapakali. Halika na, Doon na nga ang punta.
Jollibee!
Labas lahat ng ngipin.
Bagong mascot to, bagong branch eh.
Ganyan ang feeling kapag
<laughs> Tama ba pag ganon?
Dito tayo, dito tayo, delicious ang tawa.
Saan po ba yan ang mapuntahan? Siguradong malaki ang chicken dyan. Uy! Kalog din pala si ate, ano? Kala ko ano nagagawin eh. <laughs> Typing!
Huli ni ma'am! Loko. Natawa at good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka eh, huwag mong kalimutang isubscribe ang aking channel para lagi ka updated sa mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong TV. Out!